Uh, ngayon po magluluto naman po tayo ng pinaputok na tilapia. Ito pong pinaputok na to, pangmadalian lang pong luto. Kaya ganito po ang gagawin natin. Naghiwa na po tayo ng kamatis, sibuyas, meron na siyang magic sarap, meron na siyang bitchin, paminta, meron na rin. Tapos ang poproseso po natin, itong tilapia, lalagyan po natin siya ng palaman sa loob. Kamatis. Yan, konti lang. Okay, papatong po natin dito siya. May star margarine na po yan. Ayan. Ayan. Ito, lagyan ulit natin. Patong naman doon. Lagyan ulit natin ng isa. Okay, ayan. Konti-konti lang palaman kasi po baka maubos yung kamatis agad. Ilang, uh, kung wala kayong foil at nasa ano kayo, sa ano, pwede na to. Dahil wala kayong makuha ng dahon na pambalot. Kasi ang pinaputok po, talaga dapat nakabalot sa dahon o di kaya foil. Ayan. O, ito. Ayan, ayan po. Hmm. Lagay po natin dito. Ayan. Tapos, lagay na po natin ulit ito. O, may palaman po siya. Hmm. Kung sa foil po, ito, ila, dapat pagka inihaw mo yung foil, pag, pag lumubo yung foil, uh, luto na. Eh, hindi pa tayo makapaglagay sa foil kasi wala pa pong budget, hindi pa kumikita. Anong trabaho? <laughs> Ayan. Ito na po. Ito, sa ibabaw, lagyan ulit natin ng uh, magic uh, star. Star margarine. Hmm? Ayan. Sabay-sabay na sila. Hmm. Ayan. Ah, ayan. Hmm. Ayan po. Ah, mamaya po makita natin yung finished product. Finish ng pagluluto. Oh. Tapos, lagyan uli natin ng magic sarap. Ayan. Magic sarap. Sarap magic. Ayan. Oh.
Kaya po ginanito, madali ang luto lang po ito. Hindi na tayo gumamit ng foil. Hindi na tayo kailangan ng uling para mag-ihaw. Tapos saka po natin lalagyan ng golden eggs. Lady's Choice. Okay. Ayan, ito po. Ayan, paikot lang po. Ayan. Okay. Okay lang, kahit ano. Um, ano ba? Okay, ayan. Ayan, okay na. Hindi na po namin lagyan ng sili kasi mag-uulam din po yung mga bata. Okay? Mm. Ngayon po, isasalang po natin yan. Tatakpan po natin yan yung, yung hindi sila, yung hindi makakasingaw. Yung hindi sisingaw. <laughs> Ayan. Ito po yung pantakip natin. Ayan, para ano, yung ano siya, talagang ano siya, yung flat na flat. Hindi siya, wala siyang bukol na ganyan. Okay. Mm. Tinakpan ng fifteen minutes. Okay. fifteen minutes. Yan. Buksan po natin yung finished product. Yun. Inapoyan po natin ng mahina. Mahina ang apoy. Ayan na po siya. Nagkaroon pa siya ng sabaw dahil doon sa kamatis saka sa Lady's Choice. Okay. Takpan po natin. Kunting inin na lang po. Ito na po ang ating finished product nung pinaputok ng tilapia, mga bossing. Ayan po. Ayan. Ayan po ang pinaputok ng tilapia. Tikman po natin. Kunting sabaw. Mmm, ang malasang malasa. Sarap. Mm-hmm. Thank you for watching.